muampo, unimo, mu serbisyo ko, muban ko sa mga fellowship, muyesrod ko sa nang buluhaton, pero nga naman murag walay na Hello mga Igsun, ako rin si Kianil, ano na tuwi gamay nga pulong, ay share kaninyo karong at lawa. Usahay, makaingon na, Lord, gikapoy kapoy na gyud ko, kapoy na ko sigig trabaho, pero murag wala'y nakakita. Kapoy na ko sigig smile. Pero ang sulod na ako gahinap. Kapoy na ko magstrong. Pero sa tinuod, buba na kayo ko. Buam ko kuni mo. mu ko. Muban ko sa mga fellowship. ko sa nang buluaton. Pero ngano man, murag wala'y yung Ngano, murag mas okay pa ang uban na walay pakialam Ngano, ako pa, ang pirme, di gipasakitan pero bisan pa ana ko Lord dili di ay sayang ang tanan luha dili di sayang ang tanang kapoy kay sa imong mata Lord importante gihapon ko Kiningon ka sa 568 you keep track of all my sorrows you have collected all my tears in your battle you have recorded each one in your book so karon Bisan kapoy pa ko, bisan huwag klaro akong dalan, mupadayon gihapon ko. Kaysa kapoy dito di ay ka magpakita, Lord. Kaysa kasakit dito di ay ka maghilom o Lord. Sa kahuyang dito di ay ka maghimog milagro. Ang tinuod na kusgan, dili ang walay kapoy. Kundili po amin, nga di niya kaya wala siya.